Ah, two hundred yan.
One, two, three.
one sixty. Ilan? sixty.
Oh, mga kabayan, sarap ah. Yan mga kabayan. Napakalambot na ho na ang patang yan. Yan. Yaon. Mga kabayan, isang napakagandang araw po ulit sa inyo. At tayo ho ay may i-share ulit sa inyo na isang lutuin. Ari yung mga luto din sa amin sa probinsya na mga kalimitan. Pag ito ho ay may mga pa-orderan din sa amin, ay malimit ho ay nakaka-order ng ganitong pata. Ito ay masarap na labugain. At di tayo ho ngayon ay magpapaksiw. Yan mga kabayan. Isang uh, masarap na lutuin ho din eh ang ating i-share sa inyo. Meron ho tayo mga kabayan na isang pata. Ito yung binili natin kanina sa Lipa. At meron din ho tayo na, aray, may nahingi ho tayo sa aking pamangkin. May nakita ko siya na may kinuha na mga labong na kanya igagat, ay humingi ho tayo ng isa. At di tayo ho ay may panglagay na labong. At meron ho tayong sibuyas, bawang, sili, paminta at asin. At gagamit ho tayo na rin sukang sasa.
At meron ho tayong pampalasa na patis. Mga kabayan, ay di ito yung gagamitin natin mga ingredients para sa ating paksiw na pata with labong. Yan mga kabayan, samahan niyo po kami at di magluluto ho tayo ng isang masarap na paksiw na baboy. Are ho ay pata. Ang bilhin natin pata para ho malasang malasa. At di atin hong papaasiman at lalagyan ho natin na ring sariwang sariwa na labong. Yan mga kabayan, ay di atin ang palalambutin aring ating pata. Yan mga kabayan, ay ang binili ho natin ay pata ng baboy para pag pinaksiw ho ay yung mga buto malasang malasa ho yung tinatawag ho natin na pata ng baboy. At ari ho ay lalagyan na muna natin ng asin. Yan. At ari ho ay mga isang oras ho natin palalambutin. Tayo gagamit muna uli ng uling. Yan mga kabayan, yung bone marrow ho ng ganitong uh, pata. Yan ho yung nagpapasarap sa ganitong paksiw mga kabayan. Yan, yung bone marrow. Pag yan ho ay nalabog sa tubig, yan ho ay napakasarap na paksiw. Atin ho tutubigan. Yan mga kabayan, ay di ito na ang ating pata. Ari sa uling natin lulutuin. Mga kabayan, bukod ho sa makakatipid tayo ng gasol, ay di maganda hong pampalambot ang ganitong uling. Mabilis ho lumambot yung ating karne. Yan mga kabayan, ari hong ating pata ay palalambutin muna ho natin din sa tubig at asin. Saka ho natin lalagyan ng mga timpla pag malambot na ho yung ating karne. At ating munang papaypayan ng konti at nang lumingas ang ayos. Tatakloban na natin mga kabayan. At ari naman ho siguro bago mag-isang oras ay malambot na ho aring ating pata. Yan mga kabayan, lipat place muna at naulan. Yan mga kabayan. At dahil sa uli nga po tayo nagpalambot mga kabayan, ay di yan. Ang ganda ho ng ating karne. At maganda ho yung aroma ng, yan mga kabayan, uling. Napaka sobrang lambot na. Mga kabayan, mahigit isang oras natin pinalambot aring ating pata. Yan, at malambot na ho. Ay di, ang ganda ho ng sabaw. At ating titimplahan na mga kabayan. Sasamahan na ho natin ang bawang.
Ito pong ating sibuyas, sama na rin po natin. Ngayon ho natin ilalagay yung ating paminta. Samahan na rin po natin ang paminta. Sarap mga kabayan yung maraming paminta. Yan natin ang hinunang hinalo mga kabayan bago natin ilagay ang ating suka. At titikman din ho muna natin yung ating sabaw at baka ho aray may alat na dahil nilagyan na ho natin kanina asin. Tingnan natin kung tama na yung mga kabayan, lalagyan pa ho natin ng konting patis para ho may alat na ay medyo nakukulangan po ako. Ay di lalagyan ho natin ng konting patis. Ngayon naman mga kabayan ay di areho tayo may suka. Ayan, natin na rin ho lalagyan niya ng suka. Sukang sasa para masarap mga kabayan. Yan, bawal daw haluin eh mga kabayan pag lalagay ang suka, sabi ng matatanda. Ay di atin din susundin sa ating pagluluto. Mga kabayan, pakukuluin lang natin at saka ho natin isasama yung ating sili at labong. Tingnan natin kung tama ang suka. Mm, panalo. Ayos. Atin lang pakukuloy ng kaunti pa mga kabayan. Yan mga kabayan, ma-alternative natin sa stove. Dahil nga po yung gas ngayon ay mahal, tapos sa amin nga lugar ay yung mga lumang tangke po ay na-phase out pa, kaya mahirap ngayon ho gumamit ng gasol pag naubusan. At medyo mahal-mahal ho ngayon, mahigit dalawang libo yung bagong tangke. Yan mga kabayan, ay masarap naman ho yung luto ho dito sa uling, ay di may isang sako pa tayong uling, ay pag naubos ay saka tayo bibili ng gasol. Oh, kagaling naman ho magpalambot eh. Napakagaling magpalambot mga kabayan ng uling. Yan, kukulo-kulo na uli ho re. <laughs> Yan mga kabayan, at luto na ho ang ating mga sibu-sibuyas at isasama na ho natin aring ating labong. Mga kabayan, ang ating labong. Mga kabayan, sasama na rin ho natin ang ating sili.
Ah, kabayan, ay di ito na ho ang ating pata na may labong. Yan. Oo, mga kabayan, sarap ah. Yan, mga kabayan. Napakalambot na ho na ang patang yan.
Nakakabot na ba?
Hindi ah. Yan mga yan mga kabayan, tama-tama si Boss Dado ay may bahaw. Ay di kami ho'y kakain na. Yan mga kabayan. Ito yung ating pata.
Wala, wala eh. Kumain nga mga bata daw.
Mm-hmm. Yan mga kabayan, magsasabaw na kami ni Boss Dado. Yun! Yan mga kabayan, ay di pagkatapos ho ng higit isang oras sa pagpapalambot na rin aming karna. Yan, malambot na ho ang aming pata at ay magsisikain na. Thank you Lord sa napakaraming blessing. At di mga kabayan, kain ho kayo. At kami ho ay magtatanghalian ng pamilya. Kain po. Mm.
Ah, malaganda
Lambot nga, habang lambot.
Napakaganda.
<laughs> Mm. Kain. Kain po. Na, eh, talagang lungoy na lungoy yan, inay. Si ano, si Bibi Love pa kain, si Bibi Love. <laughs> Kain. Dambo, dambo, kain. Yan mga kabayan, kain po kayo. At kami ay maghihigop na ng sabaw. Woo. Ano ang sabaw? Mm, ang bebe ang sabaw. Yan, kain ng mga bagets. Yan mga kabayan, ay talagang parang parang pinressure cooker ang aming patat gawang sa uling namin pinalambot. Hindi ko pata mo, ang balat mga kabayan ay. Hmm. Madudurog ko eh. Hmm. Sa uling inay. Kain po kayo.
Kain kayo. Ako pang taba.
Ah, Danay, parang hindi na makapaglalahibot, Danay. Sabong. Inay, kaya pinalambot ko ng ayos inay para sa inyo. Para kahit hindi nanguyain.
Oo nga eh.
<laughs> Hmm.
Sabaw, kain tayo.
Kuya, hindi pa medyo.
Kain, kain.
Sabawan mo.
Ano mga kabayan, hindi tama-tama ang mga pamangkin naman tuwan-tuwa. Pag garin pata mga kabayan, ari ka matigas. Adi pag garin na palambot ang ayos, di ah. Kita hindi <laughs> ano. Pandali, pandali. Wala naman. Ano naman sa daddy? Labong mga kabayan. <laughs> Lutong. Kain ba?
Malaki
Mm. Mm. Kain.
Tapo na kanin.
Mm, sili. Kain po.
Sabaw na yun.
Mm, ano laman, kuha ng laman mga bata ah. May laman, eh, may laman pa din eh. Kain. Good morning, good morning. Good morning, good morning mga idol. Mm, sarap. Meron po kayo. Kain po. Mga bayan, ito yung papasarap sa pata. Yung pinakabutuhon niyan. Mga bone marrow. Yan ang masarap. Kain po. Mm. Huwag kang sabaw. Parang walang gana si Danoy.
Bagong gising din eh.
Ginising na kayo ako.
Ha?
<laughs>
Okay lang.
<laughs> Bago ka pa mukha.
Ayan mga kabayan, ang aking pamangkin na si Danoy, napakabait. Basta napakadali ho utusan.
Kanya kayo.
Kain po. Kain, gab kain gabos ang ano, ang taba at talagang malambot yan. Ay. Eh, yeah. <laughs> Ba, napadala na naman kayo ng sinedam. Kain po. Ilan ba? Ano na?
Marami kanin dami, hindi na kayo gutom. Hindi mayang. Daming kanin dami.
<laughs> Kain kayo. Kain.
Bukan dito. Sige lang ka tayo.
Ay, nga sa egg.
Take mo na kami sa
Yung taba, ay taba.
<laughs> Nakakatawa naman sila. Nakakatawa mga anak natin sa dado. Ay, ay, busog na. Sambale. Yan.
Bawal sa akin taba. Kasi gusto ko daw taba.
Lambot na sila.
Gusto ko taba. Tawag sa akin taba.
Ah, ano pa mga laman, ah.
Malambot.
Kain po.
Sabi ng lambot. Kaya tubig.
<laughs> Ngay, malambot nga yan. Gusto ko ikay makakain ng ayaw, kaya talagang tinodo ko lambot.
Gusto ko na sa ano?
Malambot.
Tatabasan tayo.
Hindi maganda pagpalambotan ng ulo na. Iba ko ayang-ayang. Sabog ayang talaga pata. Di ba ang dami pa naman yan? May laman pa.
Oo, mga mga dito.
Naluluto kami sa ano.
Yan din po. Ano? Maganda rin. Ay, ata, mayroon pa ata rin, oh. Wala maro. Kain po. Mga kabayan, ay di ayos na ayos. Solve na solve po yung aming pananghalian. Uh, thank you Lord sa napakaraming blessing. At yan, ang aking inay ay sa awa ng Diyos ay nakakain po ng ayos. At ang aking tatay at ang aking pong mga pamangkin. Mga kabayan, maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating video. At ingat po kayo lagi. God bless po sa lahat. Kita-kita po sa susunod na video.